So ayan, linis po tayo ng kulungan. So ako lang po mag-isa ngayon kasi simula na po ng campaign period. So busy na po ang aking asawa. So ako lang po mag-isa. So ito po yung ating mga baboy. Ayan. So nalinis ko na po doon hanggang sa dulo po. Ayun. So malinis na. So ito na lang pong isa. So akin pong trabaho ngayon ang lahat po mga ka-farmers. Ako na rin po ang nag-video sa aking sarili kasi wala po akong kasama. So pagkatapos po dito, ay pupunta naman po ako doon sa aming kulungan po ng aming mga inahing baboy. Hindi pa ho namin napapakain po ng agahan. So pupunta po ako pagkatapos dito. So huli na lang po ito mga ka-farmers. Yan, malinis na po mga ka-farmers. So dito po, yan. So kahit maliliit pa lang ho sila, biik pa lang ho, ay matrabaho na po kasi hinihigaan po nila yung kanilang dumi po mga ka-farmers. So ayan, malinis na. Ako lang po mag-isa ang gumagawa. So ito, medyo malalaki na. So dito naman, ayan, inahinin po. Wala pong laman yung ating nursery po. So ayan. So tapos na po ako. So pupunta naman ho ako doon sa kulungan po ng aming mga inahing baboy para ho ay pakakainin ko po sila. So ayan, naglalakad po tayo mga ka-farmers papunta po sa kulungan ng aming mga inahing baboy. So mula po dito hanggang po doon. So ayun, yun po yung bahay namin. So medyo malayo po ang kulungan namin ng aming mga inahin po. So mainit po mga ka-farmers, tapos naglalakad lang ho tayo dahil hindi po tayo marunong mag-drive. So wala po tayong driver. So tiis-tiis lang po muna mga ka-farmers. So kaya ko to mag-isa. Ayan, so nandito na po tayo. So bago po tayo pumasok, ayan, disinfect muna. Nasa 10 a.m. na po, hindi pa nakakapag-agahan po yung ating mga inahin. So nandito na po tayo mga ka-farmers. So ayan. Po yung ating mga inahing baboy. Ayan po. Sa ngayon, meron lang po tayong dalawa po ang nanganganak natin. So ito naman, malapit na hong manganak. So meron pong walang laman dito. Ayan, tatlo po ang walang laman natin na farrowing pen. So ito, nanganak na po. Ayan.
Naman, oh. Dito naman po tayo maglinis. Napakadumi po. Dito naman po tayo maglinis. So, ayan, mga gutom po yung ating mga baboy ngayon. So, kaya po sila nag-iingay. Tapos nandun po yung ating barako na. Yung barako natin. So, dito po tayo maglinis at magpapakain na naman po, mga ka-farmers. So, kakayanin ko po ito mag-isa hanggang po sa katapusan po ng buwan. Yung kanilang pagkain, ayan, hinanda na po namin, mga ka-farmers, kaninang umaga po. So, ano, may sabaw po yung kanilang pagkain, ayan. May tubig po. So, ang ratio po namin dito, mga ka-farmers, ayan, nasa 5 to 6 liters po yung tubig na nilagay po natin. So, meron din po ito dito po, yung iba ay kaunti lang. Kasi bagong napabarakuhan pa, bagong nabulugan pa po, mga ka-farmers. So, ito naman, ayan, para din po ito sa kakapanganak pa lang o ating inahing baboy na meron pong anak. So, magpapakain na ho ako kasi maiingay po, mga ka-farmers.
So, ganito po ang paraan namin. Bali, pinapatubo po muna namin ang feeds bago po namin ilagay dito sa kanilang sow feeder po, mga ka-farmers. So, lahat po na nandito ay mga buntis po. So, kapag ganitong buntis, mga ka-farmers, ang pinapakain po namin sa kanila ay nasa 1 kilo po. So, 1 kilo sa umaga at saka 1 kilo naman po sa hapon. So, nasa 2 kilos po ang mauubos po nila sa loob po ng isang araw. So, kapag may anak naman po, ang pinapakain po namin ay 2 kilo po. So, 2 kilos sa umaga, 2 kilos naman po sa hapon. So, bali 4 kilos po or 4 to 5 kilos ang pinapakain po namin sa...
Uy, may manok pa na nakapasok sa ating kulungan, mga ka-farmers. So, ayan o, puti. So, bali po, 4 to 5 kilos ang pinapakain po namin sa may anak po na inahin.
So, ngayon naman, mga ka-farmers, ay magsimula na po ako sa paglinis. So, pinapaliguan ko po itong ating mga inahing baboy. So, minsan lamang po namin pinapaliguan, mga ka-farmers. Yun po kasi ang paraan namin sa pag-alaga po ng mga inahing baboy, mga ka-farmers. So, hindi po namin laging pinapaliguan. At saka, nakadepende din po sa panahon ang pagligo ho namin sa kanila. So, ang kadalasan lang po namin ginagawa ay winawalis lamang po namin ang kanilang dumi. Tapos naman, itong kanilang dumi ay iniipon lang po namin at ginagawa po naming fertilizer. So, bali tubig at ihi lamang po ang dumadaloy sa ating septic tank. So, ito na't pagod at pawis na po ako sa puntong ito, mga ka-farmers, pero kailangan pa rin ho akong magpatuloy kasi wala naman pong ibang gagawa ho dito.